Opisyal nang binuksan ang kauna-unahang solid waste management facility sa lungsod ng Parañaque sa pangunguna ng isang non-profit organization na Community Organized Resource Allocation o CORA. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
May pagdadalhan na ang mga residente ng Parañaque ng recyclable materials gaya ng mga plastic na bote, karton, papel, tanso at iba pa na may point system na maaaring ipambili ng gulay, bigas, pagkain o electronic cash. Halimbawa, sa isang kilo ng soft plastics o yung mga sachet ng shampoo, ten points ang katumbas na kung iipunin at aabot ng walong kilo, may pambibili mo na ng isang kilong sibuyas. Labindalawang kilo ng sachet na plastic, palit sa isang kilong patatas. Ayon sa Parañaque Cenro, malaking tulong ito sa waste management ng kanilang nasasakupan, lalo't kalimitang sanhi ng pagbaha sa lungsod ay mga basurang plastic.
Nagbibigay po kami ng seminar tsaka information sa bawat tao para po ma mabigyan po sila ng aral na dapat po nagsisegregate po tayo ng basura. Doon po sa isang community lang po yun, uh, umpisa namin hanggang sa sixteen barangay po, mabigyan na po namin ng seminar o aral regarding po ito sa waste segregation.
Bahagi ng nagpapatuloy na proyektong Enhancement of Marine Litter Management in Manila Bay ang inisyatibo ng limang taong programa na nagkakahalaga ng eight point two million U S dollars na ipinatutupad ng D E N R, U S Agency for International Development o U S A I D at Korea International Cooperation Agency o KOICA Philippines.
Kung at source ay nagsasegregate na tayo, unang-una, hindi na kailangan kolektahin to ng L G U, ng barangay, kung hindi magagamit kagad to into more, uh, productive ways, no? At at the same time, we're making sure na hindi ito mapunta kung saan. Unang-una sa mga waterways, sa mga ilog. Halimbawa, sa ilog natin dito, papunta na yan sa, sa Manila Bay, no? So, yun yung, yun yung isang major na focus ng project.
Sa datos ng Community Organized Resource Allocation o CORA, simula nang ilunsad ang Eco-Ikot Center noong taong twenty twenty-two, nabawasan ng nasa mahigit fifty thousand kilos ng recyclable materials na dating natatapon sa mga basura. Napalakas din ang women empowerment dahil mga kababaihan ang tumatayong leader sa pangangasiwa nito.
Kita ko kasi, sir, yung kapaligiran namin sobrang dumi. Parang gusto ko siyang anuhan ba, magbul ako muna bago sila. Malinis, gusto ko kalinisan eh. Protektahan natin ang ating inang kalikasan. Yun.
Bukod sa Barangay San Isidro, target din ng CORA na makapagbukas ng Solid Waste Management Facility sa Barangay Dionisio sa Parañaque at Barangay one two eight Smoky Mountain sa Maynila at kalaunan ikakalat sa mga barangay sa buong bansa.
Nagnanais po talaga kami makatulong uh, sa problema ng solid waste management. At sana syempre uh, sa paraan na ito, hindi lang po sa makalinis ng kalikasan, na matulungan ng mga kababayan natin. Pangarap namin ay magkaroon ng Eco-Ikot Center ang bawat barangay sa Pilipinas. Hindi lang city pero barangay mismo. Kasi sa barangay talaga nag-uumpisa ang pagbabago at ang solid waste management.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.